Okay mga boss, ito Barako three ano. Si Barako three, uh, magtatatlong taon na ito mga boss. Kaya lang, yun nga, paubos na yung clutch lining niya mga boss. Kaya lang di dumadamba pa rin sa umaga. Yun yung mga pinalitan natin ng clutch lining mga boss. Ano yung issue na dumadamba sa unang apak ng kambyo sa umaga, ayan yun sa Barako three. Kasi ang Barako three mga boss, mataas ang minor kumpara sa Barako two. Kaya hindi nyo ramdam sa Barako two. Kaya lang yung mga huling labas ngayon mga boss, talagang napaltik na rin. Nakaldag na sa unang apak ng kambyo sa umaga. So ito mga boss, binaklas na natin yung kanyang clutch side. Kita nyo naman, medyo masusunog na yung kanyang clutch lining. Pag nasunog na mga boss, dumadamba pa rin. Umi-slide na yan ha mga boss. Pero sabi ng may-ari mga boss, ay nadamba pa rin sa unang apak ng kambyo sa umaga. Yun yung sinasabi ko. Pasunog na, luma na, pero hindi pa rin siya nawawala ng damba. So nai-stress yung clutch housing mga boss. Tapos yun, i-tune up na rin natin ito. Valve clearance kasi yun nga, medyo high mileage na yung natatakbo niya mga boss. Kaya tune up, tune up, valve clearance. Ito naman nabutasan na natin to ng uh, banjo bolt. Kaya ito magka-clearance man, hindi gaanong kalakihan. So yun, yun ang kagandahan mga boss. O ayan, sabi ko naman, ang paper base ay hindi tumatalon. Tapos yung original, yung original na lining mga boss ni Barako three, tulad nito, ito ay matagal. Ayan si Barako three, no? O, pasunog na yung lining pero dumadamba pa rin niya sa unang apak ng kambyo. Sa unang apak ng kambyo mga boss, tumatalon. Kasi yun nga, magkaiba siya dito. Ayan. Ayun mga boss. Ayan ito. O, di ba? Ayan, paper base ang pinapalit natin dito kay Barako. So yun, ito, tanggalin natin. O, di ba? Napaka high mileage na ito mga boss. Pero ganun pa rin, paubos na yung lining, pero sa unang apak ng kambyo sa umaga, tumatalon pa rin. O yan, sunog na. Uh, kaya syempre, magpapapalit na rin lang naman ng lining. Sabagay, ito sulit na. Hindi katulad ng iba na pinapalitan natin ay hindi pa gaanong slide o bago pa. Tapos yun, yung clutch lining, check natin. Clutch housing pala. Ayan o, may kaunti na mga boss. O. <clears throat> Yun yung sinasabi ko na i-stress yung clutch lining, ah, clutch housing. Yung clutch basket niya, yung crown. O, di ba bumabakas na.
Yun yun. Unang apak ng kambyo lumalagapak. Kita naman mga boss, oh, ayan. Sa kanyang clutch hub. Kita yung mga bakas ng plates. Tapos dito sa crown, ganun din. So yun, yun yung nagiging problema niyan na nai-stress ito. Ayan yung housing na yan. May kaunti na. Kaya kung ako sa inyo mga boss, nasa sa inyo rin, pwede naman tiisin na hindi magpalit nito, pero mas maganda kung palit nito. Halos ang presyo naman nito, hindi nagkakanlayo rito, hindi nagpapanlayo rito. Saka madali lang siyang palitan. Ayun, yun yung mas maganda. Kaya eh, sinasabi ko sa inyo mga boss, yun yung pinakamagandang ginagawa sa Barako three. Ito mga boss, meron tayong yung original talaga mga boss yan. Clutch lining ano, original yan. Pero meron tayong mga paper base. Tapos meron din tayong mga pambajaj na pyesa. Tapos yun, medyo magulo pa rito. Ayan. Halos puro. <laughs> Yan, puro. Napakagulo rito mga boss. Sumba. Oh, gulping gulo rito. Okay. Yan, dito. Oh. Mga Bajaj. Bajaj na pyesa. Marami tayo niyan. Ito. Langis. Yan, puro tambak pa. Honda. Yan, bahala na. <laughs> Inaayos ko pa. Oh, tapos ito. Yan, mga ganun tayo. Medyo magulo pa. Mag-aayos tayo.